Brandenburger Tor. Kita din kita sa wakas. Brandenburger Tor. Kita din kita sa wakas.
Короче, все под это подбираю.
Maybe make a photo from this here.
Ang ganda ng view dito sa Brandenburger Tor.
Yeah, or what you say.
Ten euro one night? No way.
Or more.
Nung nasa Poland ako, ang dami kong nakita sa TikTok or uh, pictures sa Facebook. Ayan yung uh, tatlong, uh, apat na kabayo, <laughs> sabi ko. Di ko alam ang pangalan. Ni-research ko lang. Tiningnan ko yung uh, mga tourist spots sa Germany. Tapos ayan, nalaman ko ang pangalan. Brandenburger Tor or Brandenburg Gate sa English. Yung hotel doon no yun, two thousand euro isang gabi. Oh my God. Sobrang ganda sa loob, nakaka-amaze talaga, grabe. Tapos ang daming tao, daming turista sa loob na yan. At uh, minute ko kasi yung nakapula na yan, yung doon, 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 yan, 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 yan. Nag-play kasi siya ng violin. Eh, ayoko ma um, copyright. Grabe, sobrang ganda sa loob. Tapos, ignorante pa ako kasi nung nakita ko siya dati, sabi ko, paano sila nakapapapicture? Tapos pagdating ko kasi doon sa sa entrance, sabi ko, ang hirap magpa-picture kasi ang daming sasakyan na dumadaan. Yung pala, papasok ka sa gate na yan. Posing muna saglit. Yung bubong na blue, yung katabi noon, France Embassy. At sa gilid ay embassy ng Italy. Tapat ng yan, hotel na yun. Tapos ikot-ikot. Ayan, silip din saglit sa camera.
East, here is west. That time, walang makakapasok dito. Ah.
Okay.
Thank you guys for watching.
Pinas T V vloggg.